Ayun guys, so ngayon pupunta ako ng Mount Samat at samahan nyo ako sa pagpunta ko ngayon doon. At ngayon siguro, <sighs> maglalakad tayo. Simula dito sa Balanga hanggang sa Mount Samat. So samahan nyo ako guys, no?
Really, nigga?
So ngayon, ito na, simulan ko na maglakad. Papunta tayo ngayon ng Mount Samat. So simula dito sa Balanga, lalakarin natin siya, no? So samahan nyo ako. Tuloy-tuloy lang tayo sa paglalakad, no? Init, grabe. Tanghalin tapat, no? Lalakarin natin siya. So ngayon, nandito tayo ngayon sa four lanes. Grabe, ang init. Ayan, lakad-lakad ka pa, ha? Kasi naglalakad ka pa eh. Ano ba itong pinasok ko? Grabe. Okay guys, update lang tayo. Nandito na tayo ngayon sa may sa may Arellano and grabe, konting lakad pa, no? So medyo malayo-layo pa ilalakarin natin. Update na sa Vista Mall tayo ngayon. At sobrang nakakapagod. Ayoko na yata. Silong muna tayo. Ah. Whew. Nakakapagod. Yun, so pahinga muna ng konti. Ang init. So tuloy, tuloy ang lakad. Lang. Lang natin ito. Okay guys, so nandito tayo sa may crossing ngayon ng uh, nasa Alaula. Nasa Alauli tayo ngayon. At sobrang pagod na ako. Hindi ko alam kung tutuloy ko pa to. Parang gusto ko na mag-commute. Parang gusto ko na sumakay, ang layo pa. eleven kilometers pa. Mahirap na, baka ma-dehydrate tayo, no? Medyo natatanaw-tanaw ko na yung Mount Samat, no? Nakikita nyo yun. Ayun. Yun pa ilalakarin ko, no? Medyo bibilisan ko lang ng konti, no? Para makarating na ako doon. Samahan nyo ako, guys. Guess what? Hulaan nyo kung nasaan na ako. <sighs> After ilang kilometro ng paglalakad, nandito na ako ngayon, guys. Look at this. Whew, sa wakas, nakarating din. Sisimula pa lang yung hirap. Mas mahirap yung pataas. Okay lang na maglakad ng patag. Pero itong pataas, ito na yung pinakamahirap na part, yung maglalakad ka ng pataas. So ito, lugar na yan, tataasin pa natin yan. Lakad-lakad tayo. Nawala na yung ano, nawala na yung malaking ano niya dito. Dati may nakalagay dyan, dambana ng kagitingan, nawala na siya. Ano, sige, lakad pa more. Ilang kilometro na nilalakad ko, grabe. Pagod na pagod na ako.
Do it!
Ang taas pa.
Make your dreams come true!
Ayan o. Lakad pa ha. Guys, malapit na ako. Palatandaan ko na malapit na ako sa taas. Pag eto, nakita mo na tong mga to. Ayan. Konting lakad na lang mga pre. Ah, let's go!
Kunti na lang. Oh, malapit na. At grabe, sobrang init. Tanghaling tapat. Dalawa na lang yung tapat ngayon, si Lord tsaka yung tanghali, no? So buti pa yung tanghali tapat. After ilang kilometro <laughs> paglalakad, this is it. Okay guys, so yun, nandito na ako sa Mount Samat. Aminin ko lang yung totoo, no? So hindi talaga ako naglakad. Uh, pero na-try ko na, na nasubukan ko na ditong maglakad from dun sa baba hanggang dito. So nasubukan ko na yun, I think high school pa tsaka nung college. So nalakad ko siya from dun sa pinakababa ng bundok hanggang dito sa taas. Pero hindi ko kakayanin kung talagang simula Balanga hanggang dito, mahirapan ako. So sa plaza kaya ko pang lakarin, pero kung yung dito, hindi ko siya kayang lakarin. So yun, hindi talaga ako naglakad, no? Pakita ko pa sa inyo yung mga ibang lugar dito sa Mount Samat. So yun guys, let's go. Gusto ko sanang tumaas sa pinakataas. Kaya lang, maintenance na naman yung elevator nila. Oh. Yan. Hindi tayo makakaakyat sa taas, sayang naman. Lagi kong di na natsyempohan na gumagana yung elevator na yan. Sayang, sarado. Oh, Makati Science High School daw po sila. Ayan. So ano pong masasabi niyo sa ano?
Uh, very historic kasi part na siya ng history natin, so mahalaga na puntahan siya. Then, other than that, maganda rin yung view. Ano siya, it's worth the ano, pagod.
Okay guys, so meron pa ako ditong tatanungin na from Makati rin sila. So tatanungin ko sila. Ayun, ano pong masasabi niyo sa Mount Samat or Dambana ng Kagitingan?
Ganda naman po, ma- matahimik po, patas ano, ganda nung overall place.
And tapos, ah, iba po siya. I mean, I mean yung yung ambience po, yung aura po ng lugar is very peaceful and good for po siya for recreational purposes.
Yung ambience.
Educational po siya kasi po yung mga nakapalibot po dun sa cross, halata naman pong pinapakita yung mga nangyari sa history ng Philippines.
Alright. Okay, sige. Thank you. Thank you po. So, ano pong masasabi niyo sa Mount Samat?
Ah, okay naman, lalo na yung daan dito ngayon, maganda na, ma ano na, malinis na, tapos wala nang mga lubak.
Mm. So, anong masasabi niyo sa mga taga-Bataan na hindi pa nakakarating dito?
Ah, dapat i-enjoy, ah, sulitin na nila habang nandito pa kasi ano natin 'to eh, sa Bataan talaga 'to eh.
Oo. Um, yung iba, dinadayo pa, no?
Mm. Kayo pang taga Bataan, di kayo pupunta.
Okay. Tama. Tama. Go Bataan.
Go Bataan!
Go Bataan. O, sige. Thank you po. Ilan taon na po kayo, tay?
eighty-eight.
Oh, eighty-eight na si tatay, oh. Nakakataas pa dito. And from Quezon City po si tatay.
Quezon City.
So, Nay, ano, ilan taon na po kayo?
eighty-six.
Oh, eighty-six si nanay, oh. Taga ano rin po kayo? Quezon City rin po.
Oo.
Kasama niyo po si tatay.
Siyempre, first time ko lang nakapunta rin.
Ah, first time niyo po.
Oo. Maganda. Talagang it's worth na makita mo siya habang nabubuhay ka pa.
Talaga. Tama po. So, anong masasabi niyo sa mga kabataan na ano, hanggat kabataan pa sila?
Ah, hab- oh, habang malakas sila para makita nila, ma-appreciate nila kung anong ano natin dito.
Opo. Yan, lalo yung creation ni God, no? So, yun po, oh, nakita niyo si nanay, oh. <laughs> Nakarating siya dito sa taas. Oh, nakatungkod pa si nanay, oh. Tingnan niyo, oh. So, thank you po. Si nanay nakarating dito ng Mount Samat, nakatungkod pa. Sila taga Quezon City pa sila. Uh, may mga edad na sila pero umakyat pa sila dito. Iba sa atin, taga Bataan na. Ang lalakas pa, hindi pa makarating dito sa Mount Samat. So, I encourage everyone na makarating kayo dito sa Mount Samat, ni. So, sir, where are you from?
Uh, Kentucky.
Kentucky.
Uh, it's my first time here. I just come to see it in honor of all the, the death march and all the people that died. So interested in it, World War Two stuff, you know.
Okay. Okay. Taga saan po pala kayo?
Nag-Guagua kami, Betis Guagua, Pampanga.
Ah, taga Guagua po kayo.
Oo. Pero ako nasa Canada, Germany ako.
Ah, uh, first time nyo po makarating dito?
Yeah, it's my first time.
Wow. So, ano pong masasabi nyo? Sige, sa first timer.
Yeah, it's beautiful. That's why.
Opo.
It's beautiful. The surrounding is beautiful. And uh, yeah, it's sacred, I think so, because of the Holy Cross. Maganda. Tsaka the scenery is really, really amazing. Oh, ngenik pa mo may kapunta keni, pero masanting, keng katwa ko ngayon, ngayon mag seventeen ako, ngenik pa may kapunta, masanting pimpala. Ikayo ang Kapampangan, no? Sige, munta ko ang keni, bantay akit yung Mount Samat, uling masanting yung lugar.
Okay, sige po. Thank you po. God bless po sa inyo. Ano pong kinukuha na nyo?
Yung monkey po.
Ah, may monkey.
Okay, dami.
Nasaan yung unggoy? Ayun, so may unggoy daw po dito. Ayun, meron nga. Kaya lang, ewan ko kung nakikita.
Ayun na iyo.
Si, ba't tinuturo niyo yung katabi niyo? <laughs>
Ayun, may cellphone.
Ay, tinuturo ko. <laughs>
Pin, ano to, mga pamangkin ko. Pamangkin na. Ito, ginagala ko lang to from Pinugay, Rizal.
Ah, sa Rizal lang siya. Ano masasabi niyo sa ano, Mount Samat? O sige, yung ano, yung bisita mo, ano masasabi mo sa Mount Samat? Maganda.
Na-amaze siya.
Na-amaze talaga siya.
Ganda ng overlooking.
Okay, no. So, yun, yun. Thank you.
Hello, ah, like nyo yung Dream Diary Studios sa Facebook.
Dream Diary.
Sige, thank you guys.
Thank you.
Hey Doggy, ikaw, ano masasabi mo sa Mount Samat? Oo, ang siguro masasabi ko dito sa Mount Samat, napakaganda, napakalinis at napakalamig. Tingnan mo nga ako, tumataba na ako. Paupo-upo lang ako pero tumataba na ako, no. So visit na kayo dito sa Mount Samat, Bataan, number one. So kung di pa kayo nagsasubscribe kay Ian, mag-subscribe na kayo. At uh, yon, salamat. Wala na akong masabi, no? Ha? Thank you. Okay guys, so dito ko natatapusin yung aking vlog. So thank you guys for watching. Salamat. Sana makarating kayo yung mga taga-Bataan at yung mga hindi mga taga-Bataan. Sana makarating kayo dito sa Mount Samat na sobrang ganda. Sa mga susunod na video, magkita-kita ulit tayo guys. Sobrang init pero yon, sobrang worth it naman ang pupunta dito. So guys, thank you. Salamat sa mga nanonood. So see you guys sa susunod na video. God bless.